Mga bay, madalas ko itong naririnig sa mga financial advisor or yung mga motivational speaker na ang sinasabi ay ganito: madali lang ang magnegosyo para yumaman. Ang mahirap, idea. Idea ang kailangan. Yun daw puhunan, not necessarily daw importante yan. Walang problema daw yung puhunan. Ay, totoo ba? Talaga ba? Ganyan? Ganyan lang kadali? Napapaisip tuloy ako bigla eh. Baka pwedeng paturo naman kasi hindi ko talaga naiintindihan yung sinasabi niyo ganyan. Kasi kung literal na ang kailangan ay idea lang pala, masasabi ko talaga hindi pagyayabang, ang dami kong idea. Pero hindi nagmamaterialize yung idea na yon dahil sa kakulangan ng capitalization. Walang kapital, walang puhunan. Ngayon, kayong mga nagsasabi ng ganyan, kayong mga naniniwala sa ganong kasabihan, ito ang challenge ko sa inyo. May puhunan ka, pero nangangailangan ka ng idea. Ako naman, mayroon akong idea, pero wala akong puhunan. Ngayon, paano kung gamitin mo itong idea ko, gagamitin ko yung kapital mo, pag samahin natin yung dalawa, tapos gawin natin magmaterialize yung sinasabi mo na madali lang yumaman, idea lang ang kailangan. Yun ang challenge ko sa iyo. Kasi ang tagal ko nang hinahanap ang formula na yan, kung papaano yan ma-decode, kung papaano yan ma-decipher. Kasi almost forty years old na ako, pero hindi ko pa rin yan naiintindihan. At hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin. Idea lang kailangan, hindi na kailangan ang puhunan, hindi not necessarily importante ang puhunan. Kasi madali na lang daw yung puhunan. Talaga ba? Kasi ako nag-struggle talaga ako dyan sa puhunan eh. Yun ang hindrance kung bakit hindi nagmamaterialize lahat ng idea na mayroon ako dahil dyan sa capitalization na puhunan na yan.